So ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat. So ako pala si Mac Dalumpines. Share ko lang yung ginawa ko kanina kasi nag bike ako. Mga start ako dito sa San Pedro, nag-alis ako mga 5 5:40, mga 5:40. Papunta akong Hamtic. So nung tiningnan ko yung ano, yung total ng kung gaano kalayo. One way pa lang, papunta pa lang doon. Tinignan ko sa Google Map, nasa ano siya, 19 minutes. So, ay 19 minutes pala pa. 19 kilometers. 19 kilometers siya. So, balikan, bali 19 plus 19, 9, ilan man? 8. So nasa 28 kilometers siya, no? Ano, back and forth. So, ganun. Grabe. Ano, nagsakit yung mga paa ko dahil sa layo. Sa kanina after ng ano, nagpunta ako, may pinuntahan akong ano, bahay ng membro. Sabi ko magbike ako para mamaya tulog na lang. So ngayon nga matutulog na ako at grabing sakit ng aking ano, ng katawan ko. Pero worth it naman. Worth it naman kasi parang ano, parang na-energize ako. At saka yung kagandahan doon, na-conquer ko yung fear ko. So parang ano siya, fulfilling. Parang fulfillment siya para sa akin. Maliit na bagay pero ano, fulfill. Parang I feel that mayroon akong ginawang kabutihan sa sarili ko. So, parang gano'n. Na-realize ko lang na <clears throat> i-ano lang, although mayroong mga ano, frustrating sa sarili at isa mga frustrating na nagagawa sa buhay, sa sarili. Pero at least bumabawi. Bumabawi ako sa sarili ko. Gumagawa ako. Ang ginagawa ko naman, gumagawa naman ako ng mabuti sa sarili ko. At yan. Sa minsan yung kulang kasi sa akin, hindi ko ina-enjoy yung ano, yung mga bagay-bagay. Kasi inuunahan ako ng inuunahan ako ng worry. So yung totoo naman, may mga bagay na hanggang utak lang naman, pero sa totoo hindi naman talaga mangyayari. So, yun. Masaya. At ito lang nga, masakit lang yung paa ko. Ayan. Nilagyan ko ngayon is ng ano, ng ito, yung basta yung pambanyos niya, ano, para sa sakit sa ano, sa tiil.
Ah, okay. But I'm thankful kasi kinakabahan ako minsan eh. Maraming mabibilis na mga sasakyan, which is wala ditong ano, bike lane. Katulad doon sa Iloilo, may mga bike lane. Sabagay, mga sa mga highway din niya, wala din yung mga bike lane doon. Sa city lang. Wala mga bike lane. So, minsan kinakabahan ako pag lalo na may ano, series bus at mga truck, kinakabahan ako eh. Minsan po nagdadahan-dahan na lang ako at nagapagilid. Yun yung ginagawa ko. Pa rin, nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos kasi yun nga, safe ako nakauwi dito. So yun guys, thank you. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Amen. Lagpad. Bye-bye.